Yes, uh, good morning, no? Ipapakita lang natin kung paano nakaranas ng uh, etong pulis ay inagawan ng baril. Aba, lakas naman ng loob nito ni Kuya, ha? Tatlo sila magkasama, ha? Tapos inagawan ng baril. Ito yung uh, pulis ay napakaswerte nyo dahil hindi kayo naputukan ng kanyang kasama. Panoorin po natin.
Nagbabantay sa Palanyag Cemetery sa Barangay San Dionisio, Parañaque sina Corporal Roselito De Leon hating gabi ng Miyerkules. Maya-maya, dumating malapit sa kanilang pwesto ang tatlong lalaking ito. Ang dalawa sa kanila, tila nagkainitan at kalaunan ay nagsuntukan. Humupa ang pagtatalo ng mga ito. Nang mapalapit sa mobil, biglang sinunggaban ng isang lalaki si De Leon at pilit na inagaw ang baril nito. Agad namang bumaba ang kasamang pulis ni De Leon na si Corporal Adrian Manatad at tinutukan ng baril ang lalaki pero di ito natinag.
Di ko maiputok. Baka matamaan ko yung kasama ko. Ang dami pa rin tao sa paligid namin. Inisip pa rin po namin safetyness ng mga mamamayan.
Dito na tuluyang naagaw ng sospek ang baril at saka pinaputokan ng mga pulis. Dali-daling nagtago ang mga pulis sa likod ng mobil. Tumakbo papalayo ang sospek, bitbit ang naagaw na baril ng pulis. Agad ding naaresto sa follow-up operation ng sospek.
Marami tayong mga taong bayan na tumulong ituro kung saan nagpunta. Yung ibang uh, kababayan natin, hinabol din siya, no? Hanggang sa inabot din ng pulis.
Dagdag ng Parañaque P N P, may tinutukan pa umanong minor de edad ng sospek sa pagtakas nito. Sermon naman ang inabot ng sospek sa kanyang ina.
Di ba sinabi ko nga sa'yo talaga, huwag ka nang uminom kasi iba yung alak na makaano sa'yo. Tingnan mo ngayon.
Aminado ang twenty-one anyo sa sospek sa krimen. Nagawa lang umano niya ito para takutin ang nakaalitang kasama.
Hindi ko alam mo, biglang pumutok. Pumutok po na hindi ko talaga gustong itutok sa tao, pero doon yung talagang tumama. Hindi ko po kasalanan, hindi ko po talaga in-expect na tatama pala doon.
Maswerteng galos lang ang tinamang sugat ni Corporal De Leon sa ulo at braso.
Yun, pinagpuputok niya po ako sa likod. Tapos sabi ko, mamatay na yata ako. Laking pasasalamat ko po bakit nasan yung mga bala na hindi tumago sa kahit sa katawan ko po.
Paalala naman ng hepe ng Parañaque Police sa kanyang mga tauhan, maging alerto at huwag magpakakampante. Nasampahan na ng kasong double frustrated homicide at paglabag sa child abuse law ang suspect na nasa kustodiya ng Parañaque City Police. Jeff Caparas, A B S C B N News.
Okay, yan yung uh, nangyari, ha? Nako, maswerte ka. Hindi ka naputukan ng kasama niyang pulis talaga.